Huli sa C C T V camera ang pagtangay ng dalawang lalaki sa kanilang ninakaw na motor, kung saan arestado na ng Southern Police District ang isa sa mga sospek. Ang detalye ng balita mula kay Staff Sergeant Mary Rose Daet.
Kitang-kita sa C C T V footage ang dalawang lalaking ito nang lapitan ng isang motorsiklo na nakapark sa Arnaiz Avenue, Barangay sixty-six, Lungsod ng Pasay, bandang alas kwatro kwarenta noong linggo. Maya-maya pa, tila ba may kinakalikot ang isang lalaki sa susian nito.
Mukhang hindi. Yung isa nakasombrero eh.
Kasi nang iniwan nila yan, kagawad, paglabas nila, Bangin style. Nang iniwan nila yan eh.
Ah, doon doon.
At nang mapaandar, tuluyan na ngang tinangay ng mga kawatan ang nakaparadang motor. Nang malaman ng may-ari ang insidente, agad siyang humingi ng tulong sa mga kapulisan ng Arnaiz Substation na agad na nagsagawa ng operasyon na nagresulta sa pagkadakip ng isang sospek na kinilalang si alias Marlon, tatlumpu't siyam na taong gulang. Habang pinaghahanap na ngayon ang nakatakas na kasabwat na si alias Vince na parehong itinuturing ng mga miyembro ng kilalang Sputnik Gang. Nabawi ng mga kapulisan ang motorsiklo ng biktima at nakumpiska pa ang isang motorsiklo bilang getaway vehicle, isang ignition switch at isang ignition cap bilang mga ebidensya. Kasong carnapping ang isinampa laban kay Marlon na ngayon ay nakakulong sa social facility ng Pasay City Police Station habang gumugulong ang kanyang kaso. Mula dito sa Southern Police District, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Staff Sergeant Mary Rose Daet, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.